Huy, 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 huy. Ah. Dito. Hmm. Hmm, mamaya pasok ko na kayo ha. Ayan. <laughs> Oh. Yan yung pinagalo-halo nating mga dahon na pinermit natin na may katawan ng saging. Tsaka dahon ng kangkong, ng malunggay. Ayan. Ng dahon ng kamote. Ayan oh, yung pinagkunan natin. Ayan. Ng dahon ng kamote. Mamaya yan, papasok na sila sa loob. Tsaka isasarado na natin dito. Tapos kumain yan, magpapasok ka na sa loob yan.